Kain tayo, naimbag nga bigat, kakabsat. Mangan tayo ketdin kaysa ma-stress tayo dagita post, dagita post ti <laughs> agsumbangir nga politiko. Mga nilaga to si Jack nagimas, guys. Oh. Sabaw. Sarap. Almusal na tayo, guys, almusal. Tapos trabaho na naman. Gulay. Sarap ng gulay na almusal. Nilaga to. Nilagyan ko ng pechay. May adobo. Yung nilaga ko ba, guys, oh, yan yung karne niya, oh. Oh, di ba? Sarap. Karne niya, oh. Kinuha ko na lahat. Pati pechay. Sarap. Sarap. Sarap, guys. Kain po! <laughs> Kain na. <laughs> Sarap. Sarap, guys. Sarap ng sabaw. Sarap ng karne niya, oh. Sarap. Sa bungo yan, bungo. Sarap. Sarap.